Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Jessica Margarett, Jema Casidsid Galanza, born November twenty-eighth, nineteen ninety-six, is a Filipina volleyball player and former captain of the Adamson Soaring Lady Falcons volleyball team in the U A A P and a national team member. She also played for the Laoag Power Smashers during the twenty sixteen S V L Reinforced Conference and has become one of the top spikers for the Creamline Cool Smashers since twenty seventeen in the Premier Volleyball League P V L. Personal na buhay. Si Galanza ay ipinanganak at lumaki sa San Pedro, Laguna, Pilipinas kina Jesse at Fe Galanza. Nag-aral siya sa San Pedro Relocation Center National High School, San Pedro, Laguna at nakuha ang kanyang bachelor's degree sa Adamson University. Siya ay may tatlong kapatid at ang kanyang bunsong kapatid na babae, si Maria Fe Mafe Galanza, ay naglaro para sa Unibersidad ng Santo Tomas, Golden Tigresses. Noong Marso taong dalawang libo't labing walo, nag-viral ang mga larawan ni Galanza dahil hindi maalis sa mga netizen ang kanyang photogenic mukha at ngiti habang naglalaro ng volleyball para sa kanyang paaralan. Si Galanza ay isa sa mga pinakasikat na streamer sa Kumu, kung saan nakakuha siya ng hindi bababa sa walumpu't limang libong tagasunod sa loob ng wala pang isang buwan mula noong sumali sa streaming app noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't isa. Sa isang out-of-town game kung saan si Galanza ay labis na pinasaya, sinabi niya sa mga mamamahayag na ang kanyang mga tagasunod ay isang karagdagang pagganyak na magkaroon ng mga stellar na dula. Karera sa buhay. Noong twenty thirteen, nagdebut si Galanza bilang reserve player ng Adamson University sa beach volleyball tournament. Nakipagtulungan siya sa mga star player na sina Bang Pineda at Amanda Villanueva, at natapos nila ang dalawang larong championship sweep ng U A A P Season seventy-six Women's Beach Volleyball Tournament laban sa University of Santo Tomas. Sa kanyang mga taon ng kolehiyo, naglaro siya sa Adamson Lady Falcons at naging team captain sa U A A P Season eighty. Naglalaro si Galanza para sa Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball League kasama sina Alyssa Valdez, Jia Morado, Michelle Gumabao, at Tots Carlos. Noong twenty eighteen, naglaro si Galanza para sa Philippine Women's Volleyball Team na lumaban sa twenty eighteen Asian Women's Volleyball Cup na ginanap sa Nakhon Ratchasima, Thailand.
Sa panahon ng dalawang libo't labing walong Premier Volleyball League Open Conference, natanggap ni Galanza ang Second Best Outside Spiker Award at kasama ang Creamline Cool Smashers, kalaunan ay napanalunan ang kampyonato. Sa panahon ng dalawang libo't labing siyam na Premier Volleyball League Open Conference, nakuha niya ang First Best Outside Spiker at Most Valuable Player of the Conference Awards at napanalunan ang ikatlong titulo ng P V L Championship ng kanyang kasalukuyang koponan na Creamline Cool Smashers. Noong twenty twenty-one, inimbitahan si Galanza sa training pool ng Philippine National Volleyball Team na sasabak sa twenty twenty-one Asian Women's Club Volleyball Championship sa Thailand mula ika-isa ng Oktubre hanggang zero seven, twenty twenty-one. Noong twenty twenty-two, muling tinawag si Galanza sa final lineup ng Philippine National Volleyball Team at itinakda para sa kanyang unang SEA Games appearance sa Hanoi, Vietnam noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Tinanong ng co-host ng Eat Bulaga na si Allan K si Galanza sa kanyang noontime show appearance noong August twenty twenty-one kung maaari ba siyang tumanggap ng acting role at sumagot siya ng affirmative. Sa totoo lang, comedy ang gusto niyang genre. Nagtapos siya sa pag-star sa Day Zero, isang action horror na pelikula na nag-premiere sa isang film fest sa Switzerland noong ikatlo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, kasama ang mga lead actor na sina Brandon Vera, Joey Marquez, Mary Jean Lastimosa, at Ricci Rivero, bukod sa iba pa. Walang tigil ang pag-atake ng propesyonal na volleyball ni Galanza mula sa pag-score ng kanyang career high na dalawampu't walong puntos sa panalo ng Adamson laban sa U S T sa U A A P noong twenty sixteen hanggang sa paglikha ng isang hindi pangkaraniwang laro ng limang sunod na puntos para sa Cool Smashers sa pamamagitan ng kanyang mga spike bilang bahagi ng twenty twenty-two T V five highlights na ipinakita sa One Sports makalipas ang kalahating dekada, hindi pa banggitin ang triple-double na labimpitong puntos, labingwalong mahusay na paghuhukay, at labintatlong mahusay na pagtanggap sa isang nakakakilig na Creamline Chery Tiggo Finals match sa P V L noong twenty twenty-one. Ang nangungunang dalawang pinakamataas na pointer ng Cool Smashers, si Galanza at si M V P Carlos, ang nanguna sa koponan sa pag-agaw ng isa pang korona sa twenty twenty-two Premier Volleyball League Invitational Conference sa kapinsalaan ng King Whale Taipei sa knockout final. Isang veterano ng A V C, si Galanza ang tumulong sa Creamline Powered Philippine National Team na tumayo laban sa limang beses na kampiyon sa China noong ikadalawamput tatlo ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, at kinabukasan, nag-top score siya ng dalawampu't isang puntos habang sina Carlos at Gumabao ay nagdagdag ng labing-apat at labintatlong puntos sa unang panalo ng host Philippines laban sa Iran.
Umabot din si Galanza, umiscore ng labing walong puntos sa huling dalawang set ng kanilang panalo sa laban sa klasifikasyon ng A V C Cup laban sa Australia. Ang dalawang libo't labinsyam na P V L M V P Galanza, na nag-convert ng championship point at nangunguna sa Creamline Cool Smasher sa Game three ng All-Filipino Conference Finals laban sa Petro Gazz Angels noong ikatatlumpu ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ay mayroon na ngayong tatlong Best Spiker na parangal sa kanyang pangalan. Mga parangal. Individual. twenty fifteen sixteen National Intercollegiate Volleyball, pinakamahusay na attacker. dalawang libo't labing walong Premier Volleyball League Open Conference, second best outside spiker. dalawang libo't labinsyam na Premier Volleyball League Open Conference, first best outside spiker. dalawang libo't labinsyam na Premier Volleyball League Open Conference, pinakamahalagang manlalaro. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League All-Filipino Conference, first best outside spiker. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League Second All-Filipino Conference, second best outside spiker. dalawang libo't dalawampu't apat na Past P C W Women in Sports Awards. Kolehiyo. dalawang libo't labing apat na U A A P Season seventy-six Beach Volleyball Champion, kasama ang Adamson Soaring Lady Falcons. twenty fourteen Shakey's V-League eleventh Season First Conference Bronze Medal, kasama ang Adamson Soaring Lady Falcons. dalawang libo't labing apat na Unigames Women's Volleyball Bronze Medal, kasama ang Adamson Soaring Lady Falcons. dalawang libo't labinlimang Unigames Women's Volleyball Silver Medal, kasama ang Adamson Soaring Lady Falcons. Club Team. dalawang libo't labimpitong Premier Volleyball League Reinforced Conference ikatlong pwesto, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't labing walong Premier Volleyball League Reinforced Conference Kampiyon, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't labing walong Premier Volleyball League Open Conference Kampiyon, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't labinsyam na Premier Volleyball League Reinforced Conference Runner-Up, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't labinsyam na Premier Volleyball League Open Conference Kampiyon, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't isang Premier Volleyball League Open Conference Runner-Up, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Open Conference Kampiyon, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Invitational Conference Kampiyon, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Reinforced Conference Bronze Medal, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League All-Filipino Conference Kampiyon, kasama ang Creamline Cool Smashers.
dalawang libo't dalawampu't tatlo Premier Volleyball League Invitational Conference runner-up sa Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlo Premier Volleyball League ikalawang All-Filipino Conference Kampiyon, kasama ang Creamline Cool Smashers. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?